Magkaraon kamo diyan ki dakul iyo. Ta madali na naman ang pista, oh. Mag-irinom ngani ki tubig na dakul. Tanganing dai kamo magka-dehydrate. Maray ngani ta duro darakula naman. Ini, mapista na naman kaya baga.
Padi.
Oh, padi.
Minamati ako, padi.
Nahiling mo na si
Madali na pala man ang sa pista saindo.
Agos pa ako, padi, yung madismayo ka, nakigkig man ako. Kaya ka naman nagparasurusol, bigla ka sang minasulpot naman. Ano naman sanang, padi?
Aram mo, padi. Ay,
Ano, ta yaon ka naman sa urigan ko? Anong problema?
Adaw ko, padi, dangadang ako. Duwang urig na naman ang buno mo sa pista.
Oh, natural. Arog kaan ako. Makatawohon talaga ako.
Ngunyan, padi, arog kaini. Inatab-ataban ko naman.
Nata?
Mapalista na ako.
What? Mapalista ka nata?
Ngani sa pista, imbitado mo naman ako.
Ay, arog kan so kan inot.
Oo.
Dai ka man baga nakaduman sakuya, padi, ta fully booked na baga ta 300 na tawo ang kaipuhan ko man sanang bisita. Ay, mapalista ka na kuta ngunyan.
Mapalista na ako ngunyan.
Sabagay, ako ngani talaga, dinagdagan ko sa 300 kan inot, ginibo kong 500.
Aw, iyo di. Hindi may pag-asa.
Dai naman, padi, dai ka nang pag-asa, padi, dai ka naman makalaog.
Nata na naman ito, padi?
Sarado na, padi, 500, ta aram mo so iba man, muya man na makadyan sakuya. Uminadvance naman sinda, fully booked na talaga, padi.
Kumbaga, may nagkairinot pa sakuya.
Oo, padi. Oh, Mayo pa baga ang pista naman sakuya. Oh, ngunyan, Oktubre, anas na, padi, nakapalista sinda. Kan September pa ngani.
Hindi ko na arog kan, padi.
Sayang, padi. Dai mo lamang nahabol. Yaon dyan sa mga logbook, padi. Anas, pirmado man pati ninda. Pero kung ano, padi, ta may registration ito, padi, so nagparalista dyan, pwede ta ka man isingit, ta inaragadan ko sila kapig 200 na registration. Ngunyan, tumao ka, padi, ki 500, isingit ta ka, pang 501 ka tabing bisita ko.
Dai na, padi, salamat na sana. Mauli na ako. Ta kung iyo man sana.
Dai, padi, ta kun muya mo ngani, dumigdi kang una. Kun muya mo man sana ngani na makasingit ka, aram mo, dakul akong handa duman talaga, iba't ibang putahe. May mga seafoods pa ako, apisar kan mga karne. May mga gulay, tas mga vegetarian. Kun muya mo man sana, padi, 500 pesos. Registration. Kun muya mo. Pero kung habo mo.
500 yan, padi, pwede na ako dyan mag-sharon.
Ay, dai pa, iba pa ito, padi. Another 500 naman, padi. Aras baga, padi, ubayadan, so plastic. Aram mo kaya, puro baga bayad, padi, ngunyan. Pati sa mga kakanan, aras na may bayad, padi.
Nano na sa ngunyan, padi, ang libre?
Pati ngani, padi, ang paghapot ngunyan, may bayad na. Paano ka, padi? Habo ka o muya?
Dai na, padi, sa masunod na sana. Pagtapos mo sa kang Mayo, mapalista na ako sa imo.
Nyan, advancean mo. So, medyo advance na talagang maray. Aram mo, nagkairulutan ka naman kan ibang bisita ko. 500, pang 501 ka kuta. Kung muya mo, 500. Registration. Habo ka talaga, padi?
Dai, padi. Dai.
O, mana, padi, magtipuasan na kita. Ta kun habo mo man sana.
May bayad pala.
O, pirmi. Dai na ngunyan ki libre.